Magandang araw, mga bata at mga kaibigan ng Makulit TV. Sa bawat dilim ng ating buhay, may mumunting ilaw na patuloy na nagliliwanag. Ilaw ng pag-asa. Kaya sa kwento natin ngayon, samahan ninyo ako sa isang nakakaantig na kwento ng isang matandang mangingisda at ng kanyang lampara. Ito ang Si Lolo't ang Lampara ng Pag-asa. Sa paanan ng bundok ng San Miguel, may isang maliit na baryo na tinatawag na Sitio Maligaya. Dito nakatira si Lolo Temyong, isang matandang mangingisda na kilala sa buong baryo dahil sa kanyang kabaitan at sa luma niyang lampara na lagi niyang dala tuwing gabi. Ang lamparang iyon ay hindi basta ordinaryong ilawan. Ito ay isang pamana mula sa kanyang ama na isa ring mangingisda noon. Kahit kalawangin na at may bitak sa salamin, patuloy pa rin itong nagbibigay ng liwanag sa tuwing sinisindihan ni Lolo Temyong. Tuwing gabi, kahit malakas ang hangin at tahimik na ang buong baryo, makikita si Lolo Temyong sa tabing dagat, dahan-dahang naglalakad habang tangan ang kanyang lampara. Madalas siyang lapitan ng mga bata at tanungin, "Lolo, bakit pa po kayo namingisda sa gabi? Hindi po ba kayo natatakot sa dilim?" Ngumingiti lang si Lolo at sinasabi, "Anak, sa dilim madalas kong nakikita ang liwanag. Hindi dahil sa lampara, kundi dahil sa pag-asa." Isang gabi ng Nobyembre, lumakas ang hangin at kumulog ng sabay-sabay. Dumating ang isang napakalakas na bagyo. Unti-unting nawasak ang mga bahay sa tabing dagat at ang mga mangingisdang bangka ay nagsipuntahan sa pampang, basag at wasak. Nawalan ng kuryente ang buong baryo. Ang dilim ay bumalot sa buong paligid at ang mga tao ay nagtakbuhan sa gitna ng ulan, naghahanap ng ligtas na masisilungan. Habang lahat ay takot, si Lolo Temyong naman ay lumabas ng kanyang bahay, tangan ng kanyang lumang lampara. Sinubukan siyang pigilan ng kanyang apo, si Nico. "Lolo, ang lakas po ng bagyo. Baka kayo'y mapahamak." Ngunit mahina, ngunit matagas ang tinig ni Lolo. "Kung ako'y matatakot, paano na ang iba? Hindi lahat ay may ilaw sa gabi, apo. Minsan, kailangan nating maging liwanag para sa iba."
Lumabas si Lolo sa ulan at nagsimulang lumakad papunta sa tabing dagat. Ang lampara niya ang tanging liwanag sa gitna ng dilim. Dahan-dahan, sinundan siya ni Nico, takot, ngunit may tiwala sa kanyang lolo. Sa daan, nadaanan nila ang ilang pamilya na hindi makakita ng daan. Tinulungan ni Lolo na mailikas ang mga bata at mga tanda papunta sa mataas na lugar. Ang liwanag ng lampara ang nagsilbing gabay ng lahat upang hindi sila maligaw sa gitna ng unos. Kinabukasan, tumila ang ulan. Wasak ang mga bahay, nagkalat ang mga sanga ng puno at halos walang natirang bangka. Ngunit ligtas ang lahat ng tao sa Sitio Maligaya. Nakita ng mga taga-baryo si Lolo Temyong na nakaupo sa tabi ng kanyang lampara, basang-basa, ngunit nakangiti. Ang kanyang lampara ay patuloy pa ring nagliliwanag kahit nabasa ng ulan. Lumapit ang kapitan at nagsabi, "Lolo Temyong, kung hindi dahil sa inyong lampara, baka marami sa amin ang hindi nakaligtas. Salamat po." Ngumiti si Lolo at maharang sumagot, "Ang liwanag ay hindi galing sa lampara, Kapitan. Nasa puso ng bawat isa sa atin. Kailangan lang nating maniwala at huwag mawalan ng pag-asa." Makalipas ang ilang taon, pumanaw si Lolo Temyong. Ngunit bago siya mawala, iniwan niya kay Nico ang lampara at ang mga katagang hindi malilimutan. "Apo, kapag dumilim ang paligid, huwag kang matakot. Sindihan mo lang ang ilaw ng pag-asa." Hanggang sa ngayon, tuwing gabi, makikita pa rin sa Sitio Maligaya ang liwanag mula sa lumang lampara ng Lolo Temyong. Tanda ng pag-asa at tapang ng isang matandang hindi kailanmang sumusok sa dilim. Aral ng kwento: Huwag tayong mawalan ng pag-asa kahit sa pinakamadilim na sandali ng ating buhay. Tulad ni Lolo Temyong, ang liwanag ng pag-asa ay hindi kailanmang mawawala sa puso ng taong may pananampalataya at kabutihan. Tunay ngang nakaka-inspire ang kwento ni Lolo Temyong, hindi ba, mga bata? Kahit sa gitna ng bagyo at kadiliman, hindi siya sumusok dahil alam niyang may liwanag sa bawat puso na may pag-asa. Tandaan ninyo, kahit gaano kadilim ang daan, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Makulit TV para sa mas marami pang makulay at makabuluhang kwentong Pilipino. Hanggang sa muli, mga bata, maging ilaw kayo sa dilim.